Babandilin na po natin yung ating sitaw.
Dami. Hahaba.
Yan na po ang ating second harvest. Balang po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Balang episode ito na po. Harvest time po tayo ngayon ng ating sitaw. Ayan. Ito na po yung mga haharvestin. Oh. Ah. Talagang para siya nakakurtina. Oh. Ah, ah. Baling kapal oh. Thank you God oh. Lahat po ng ito ating pinagpapasalamatan. Aba. Ah, pagkadami. Oh. Yan po, oh, kabilanan. Bali kung mapapansin niyo po, manipis yung dahon ng ating tanim kasi yung nag-pruning tayo. Gawa po ng pinoprotektahan natin ay yung ating mga yan, kamatis. Yan po ay lahat ay may kamatis na. Pagkalugot-lugot po niyang ating sitaw, kamatis naman ang papalit po. Ito yung sabi nung iba na ano, pagkakataon na tumanim tayo ngayon ng kamatis kasi nga po ngayon ay 8 pesos yung farm gate. Siguro dadating yung time na medyo mataas-taas na yung magiging presyo po. Ah, kapal. Bali, ang makakasama po natin ay si Chong Pilimon at si GM. Andiyan na po sa bandang dulo. Mas nauna-una na po sa atin. Kapal. Oh. Yeah, marami na po ang magagala natin ngayon. Ah, naglabasan na yun. Katanapan na rin. Oh. Hanggang sa ibaba po. Aba. Dami. At saka po pala ang advance ng ating pagka-pruning ng ating sitaw. Malaking tipid po yung ating ano sa pang-spray kasi ho, hindi na natin kailangan persahin na basain ng ano ng pang-spray yung mga dahon kasi ho, sa bandang taas lang tayo pupokus. Aba. Ilang araw sunod po na ang kapal ng harvest natin, no? Ano, Chong? Kapal ano po? Ah. Pagsunod marami pa rin po ano. Yan po si Chong Pilimon, no? Yan ang kapal. Ay, ang dami naman na yun. Sangya post. Po si GM. Kakatuwa.
Ito na po yung ating pinag-anuhan, pinagpagudan. Yan. Kapal oh, ah. Dais-dais. 2 days uli. Balik natin dito sa harvest. Alin ka ito mas marami yung susunod. Ha? Baka ano. Ang kalalabasan po nito yung third harvest po yun. Ito po ay second harvest. Kasi itong 17 tudling na ito, nakukuhaan na po. Nung nakaraan po, yung mga pinakita nating harvest, yun po itatatlong tudling. Tatlong row. Ngayon, nakakarami-rami na po. Yun ho yung problema natin, yung puno niya. Oh. Karoon ng uod. Sinisira agad nila ho yung bulaklak. Ayun oh. Ang farm gate po ngayon ay 40 to 50. Farm gate ng sitaw. Buti po naman at hindi tayo sumagad sa pinakamababa. Nagpi 15 pesos din po ang ano nito. Farm gate. Pipisanin mo na uti dun. Sa dulo mo na balat dinadala. Pwede rin nga pala ano. Oh, samahin na rin. Para walang maligtang ano. Ah, kapalang dinadaan ng tapat na yun. Oh.
Maya po malaman natin ito kung makakailang bandel.
Pare, hindi pa napuputingan, ano?
Golden, kaya mag-harvest? Ay hala. Yan, nariyan po pala si Utol. Yan, katapatan ko. Kita mo ba ako? Ito sa bandang harap ko.
Ha?
Dito sa bandang parang salubong lang tayo. Katapatan ko, kita mo ba ako? Luminsad ka na isang talud-tudling.
Ah, di ka.
Yan, yan. Sa kabila. Pwede naman salubungin mo ako.
Para nakuha na yan, eh.
Tapos linisan na yung ano. Yung ibang bulaklak. Yung may uod. Dami ano tamo. Nagpukos na para yung bunga sa ano. Ay, oo. Yung taba ay sa bunga. Buhay na buhay yung kamatis. Yan po, dami. Sa amin po, kahit 10 kilo pa lang madami na. Yung pong ibang inyong na ano, napapanood o tinatrabaho kung sakali, ay talagang tunay-tunilada. Gawa po nandito sa amin isa na isa backyard lang ang taniman ay.
Ay, yan ito. Ano kay uhod.
Oo, awan ko ako anong dadali dyan eh. Ultimo dumaitlaan sa ano eh, kapal. Huwag ka na magtanong na po.
Puno ng papaya.
Doon sa puntod. Mamaya.
Mamaya. Yan, ganda.
Yan, GM. Oh. Balikan po'y apat na.
Ang dami pa rin maninira.
Ha?
Ang dami pa rin maninira.
Kaya nga, oh.
Makadala na ng panahon. Nahan daw yan. Yan po si Utol.
Siya nga siguro.
Yan, oh.
Dala na rin siguro ng panahon.
Yan. Oh.
Hala po, oh, yan.
Dami yan. Makalwa, ang dami uli. Ano, Calvin? Yan po si Calvin. No?
Ah, hello po. Magandang umaga po sa inyo.
Ano, makapal pa di yan.
Kami pinamimitas ng sitaw.
Hina.
Kapal din.
Abot mo ka dito. Hina. At ari aking pipick upin na. Ganda pa man din, ano. Second harvest ito nung ano, halaw lang eh.
Ang ganda.
Ilang tudling pa ba yan?
Dami pa. Maaari yung mga 12 pa.
Baka ano,
Gawa ng ari aking pinupruning ay kuwan ay.
nasa gitna pala.
Pare ko siyam, pasiyam pla ang ari.
Siya nga pala. Ito na po ating hakutin na po sa kubo.
Pero hindi pa kadamihan ng bunga na rin, ari parang huli.
Oo.
Siguro huli ari yung paggawa na.
Yan, ito po.
Sa susunod na kabanata.
Yung po si Calvin at saka ari po si Chong yun, no. Cameraman by GM. Huwag nang kakamot. Nagkakamera na yun. Dali, oh.
Ate, unggoy na din.
<laughs> Nag-iinom na.
May panlaga.
Ha?
Panlaga.
Laksa.
May pinigpit na luya.
Yan, ang sarap nito. Sariwang wasari.
Ang tawag ay bulangan lang.
Ah, kahit anong luto, ari.
Tapos ay merong inihaw na tuyo. Ay.
Dalawa naman ari, ano, dalawang taludtod. Gawa ng magkatalikudan, ay.
Ano siya? Ano ato? Masustansya ka ito?
Yan, oh. Ah.
Pag naman hindi ka nakakain ay.
Aba, ito pala.
Wala mo sitaw na kaya ba may gata? Kahit walang lahok, masarap. Ang pagkaluto ay medyo malutong-lutong pa.
Tamo ito yung lapit eh. Ah, ah. Kakatuwa po. Yun, oh.
Talaga namang
Ano masasabi mo, cameraman?
napakaganda ng ani na naman.
<laughs>
Maganda lang ang ani.
Kita. Titingin ka lang, ano.
Malaki po ang kita. Huwag lang pipikit.
<laughs> Aba, yari na rin. Oh. Mm.
Tara po.
Talagang hirapan ka na din ano.
Hindi yayaman. Hirap ay.
<laughs>
Ah, jackpot na rin ngayon ng harvest. Oo. Madami-dami na ngayon ano, utoy. Nakaraan naman na yan ay. Ilang biyahe ko na po ari ay. Ito na po. <laughs> Kadami na. Yari ang haligay. Isang punuan na yun. Aba. Bulto po ngayon. Dagsa. Oh. Sige harvest. Utoy oh.
Pagkadami.
<laughs> Yung ganyan po madami na sa amin. Oh. Ah. Kakatuwa. Oh. Ay! Malapit na natin.
Sampalantina eh.
Ha?
Sampalantina.
Oo nga. Nakamit na rin. Ah. Hindi pala ganong pansing madami doon sa side doon. Aba. Dami na. Lamak. Oh. Doon yung iba sa banda doon. Salamat po God. Pagkadami yan po pala ano hana.
Pupuntahan kayo na.
Ilan ang bandil na ano po. Yan, bumulyum na po ang ating harvest. Dapat pala papagarni ang harap ano. Para mabandil na maganda ano.
Na rin yan.
Babaguhin pa para. Ay, paano mo babandil yan? Dito dapat talaga oh. Papagarni ba ang harap?
Eh di yung kasunod ah. Sa akin sakat.
Oo. Diyan na.
Baka mangguho.
Ating. Makalwa po uli baka ang harvest ano. O di kaya sa bagay titingnan ano pag ano yung 3 araw. Huwag lang magbuto-buto yan.
Ba, marami pala ito.
Marami rin po.
Ito
Para nababali yung ibang ano nung kamatis ano, baka nayanig lang ano po. Wala pa, pagkagara ng kamatis ano po.
Ganda.
Oo nga. Buhay na buhay.
Yung lanta eh.
Bumawi na ano po.
Bumawi na.
Alam mo yung ay na-stress din ho ang halaman. May buhay yan eh.
Ang inainaman ng inyo natin matabaw.
Babawi yan. Ilang di siya, kapit na rin po ang ugat niyan. Ah, nga pala. O yan, ito po ay may ano na. May intercropping na. Oh. Balda, balda. Bayay po.
Hindi kaya na.
Baka babawi pa rin yan.
Napasok na hindi ang abono.
Oo, oh, yung iba. Pero hindi po naman lahat na lahat.
Ay, marami.
Ta, din. Meron pa po ba diyan? Wala. Wala na, no? Yan yung dalawa po nalaglag.
Ah, dami ulit pagsunod. Kakatuwa talaga. Anong kaso hulaang? Ibig ko sabihin, pag napalaw kay parang hindi na magagampan ng maigi. Ano po? Tabas, linis, araw-araw na nga ay.
Nakakasakit nga ng ulo ang gano'n eh.
Yung lip miner ano po? Bayain na po. Eh. Pikit mata na lang, na-spray na eh. Arin, ganun po ang naging problema namin. Oh. Yung mga puti-puti na dahon. Lip miner.
Hindi pa nagupit ay lalo na dami.
Siya nga, ho, lalo na daming sira. Hop, ya. Yan. Are po. Ya.
Dami.
Ah, dami rin. Tenor naman, tenor. Oo.
Ah.
Ano na, kakain po.
Wala.
Sopas. Ah, meron pa.
Oo, Jim. Ano?
Sopas pang merienda.
Ah.
Pag maganda eh, maganda din ang merienda.
Oo. Hala, Chong.
Pag masamang ani, walang merienda. Meron pa rin, ano.
Mayroon din. Hindi pwedeng wala.
<laughs> Gugutom ka.
Oo.
Are po, sopas.
Yung ang tambay ay, nagmemerinda ay, wari ko nakakadami pa ay.
Sila pong marami
Yung walang gawa, ano.
Yung pang may gawa.
Yan, oh. Kakain po. Sopas po yan. Aba.
Masarap nga.
Quality.
Masarap pag lang pipintasan.
Yan nga.
Ano, Chong. <laughs>
Pwede lang itong pang kanin ah.
Meron akong kando na, kuhan mo. Ali.
Yan nga.
Pasuyo. Meron sa aking bag.
Baon ka.
Meron. Kaya lang talagang wala akong dalang ulam.
Ay, magluluto ulit mamaya.
Ah, teka, teka. Kukuha natin yung ating kanin. Ating hati-hatiin. Oh, yan oh. Chong. Lagyan mo kanin, hala.
Yan ay, dami.
Para
Matindi ang busog.
mas matindi.
Yan. Kain po kayo, mga kabisfriend.
Kain po.
Dini po ay talagang kain na.
Pang-abala lang yun.
Yan. Yan.
Pagsunod ay mas marami baka ano.
Ah, di oo.
Padalawang harvest pa lang. Walong plat pa yung hindi na anihan.
O, pati ang dami.
Dahil pa, ay may mga mahaba na rin mga kunay.
Walang tudling.
Lagi.
Mga may buko na rin.
Dali.
Na, ito masarap ay oh. Ako talaga sa totoo lang. Kahit sa yung may malaking bubuyog na kainan. Oh. Spaghetti at kanin ang aking kinakain.
Jay mo. Kanin natin.
Nilalahok ko. Sabi nga sa akin ng kasama ko, ba't sabi pang merienda lang ba? Eh, may sama-sama sa tiyan na.
Yung iba ate hindi sanay kumain ng may spaghetti na may kanin.
Nang gayon. Ay, ako'y kahit basta gayon ang gawa ko.
Magaling nga ba si Maji mo?
Ayun naman ay iisa ang lalabasan ay. Sama-sama paglabas.
Hindi sanay na may kanin ano. Yun nga ang sabi ng iba pa, pamerienda na, ba't nalagyan ng kanin?
Kaya nga kanya-kanya ay.
Sanay tayo dito no.
Yung nakilala ko ay, nabiyahero ay. Yung soft drinks ay nilalabas sa kanin.
Pwede.
Gaman.
Ay pagsasama-samahin din daw naman ay.
Yun yung kuwan, ako may nakasama. Yung turon. Ba, sinasawsaw sa suka may sili. Ay, ang sarap nga pala. Siya nga.
Hindi ba ha? Kanya-kanya sarap lang.
Yung turon. Bagong prito, bagong ahon. Aba.
Turo na saging.
Oo, pagkasarap. Sawsaw sa suka may sili. Sabi ko, ako ate niloloko mo. Ah, tikman mo. Ay, masarap nga. Maanghang na maasim. Na matamis.
Tamis anghang. Dali pa oh.
Ba, ito naman talaga ang masarap na merienda. Pero talaga yung iba ayaw kumain ng may kanin at saka yung may sopas. Ay ako, spaghetti nga ay ulam na.
Mga lumaki yun sa mayaman.
Bali, 4 bundle na po. Babandilin na po natin yung ating sitaw.
Dami. Hahaba.
Yan na po ang ating second harvest.
Sinasabing pag may itinanim, may aanihin. Pag may sinuksok, may madudukot. Sabi na matatanda sa una, pero ako paniwala rin.
Yan po ating ano na. Classify, ang tawag pala classify, hindi tinur.
Klase-klase. Damage, may damage, tanggal.
Pero hindi nga madaming marireject.
Ano?
Ganda po ay oh.
Gara. Sabi ang gara.
10 days.
Ano ba yung gara o maganda? Pero isang patutunguhan noon. Basta ang malaga.
Basta importante mahalaga.
Ano yan? Tama. Conforme sa depende. Depende sa conforme daw.
<laughs>
Sabi ng iba, ay, ito okay na ito. Siguro naman ito oh. Ba, ay, makakabili nito ay. Oo.
Sure ball na, makakatikim ng fresh ano.
Ah. Yeah, kahit aking reject.
Samahay dyan oh.
Kahit yung aking reject na laang, pwede na. Sabi nga, may reject. Ala, reject. Oh, hindi naman niya. Ito naman ay puputol-putulin din ay.
Ay hindi iba pag nasa market na.
Ay, oo, pero puputol-putulin din. Oh, hindi maganda. Sa bagay, maganda nga. Kahit naman anong klase, maganda yung maganda talaga ay.
Opa. Eh, hindi pagbabayad kasi bumayad rin lang ako, dapat yung maganda.
Ay, yung iba naman. Kahit sabihin, yung nagtitipid, ay di na ako. Tara na may puputulin din.
Oo yun, meron din oh.
Oh. Iba't iba, iba't iba.
Nasa sitwasyon.
Pero talagang yung quality, ay iba talaga pag quality. Pag sinabing ari, quality.
Si quality.
Mm. Pag nga naman hindi quality, kahit naman saan ay, kahit ano, halimbawa, kahit anong gamit at hindi quality. Ay talagang para kang nagsisisi ay. Kumbaga, nabili ko pare, ari pala hindi maganda, kaya lang ay sayang,
Sabi na.
sayang na hindi gamitin. Sabi nga ng iba, quality. Iba na yung quality sa bagay.
Maganda pa yung ating tinuran ano.
Iya. Talagang, oh, isa-isa hindi naman at oh, para nadaan sa machine.